Welcome back ulit sa ating mga isda. Wala may isda kung wala issue. So yan, no. So ngayon mga isda, no, ipakita po natin yung ating uh, cherry chick mga isda, kung uh, saan nga ba nanggaling yung ating mga cherry chicks, no. At siyempre kung mga anak ato, uh, mga anak ito, ano nga ba din mga anak ito. So yan, pag-uusapan po natin yan. Siyempre nandun kasi yung ating uh, nilagay yung ating mga cherry chick mga isda. So yan, samahan niyo ako ngayon mga isda. O yan mga isda, no. Puntahan na po natin yung ating uh, cherry chick, no? So ito mga isda, dati atin itong na uh, i-vlog pero hindi natin na-explain kung ano yung mga anak nila. So yan, ilagay lang muna natin. Dito yung dito yung ating ilagay mga isda. Okay na yan. O ngayon mga isda, no, uh, kukuha po tayo ng uh, cherry chick. Pero bago yan mga isda, no, uh, pag-usapan uh, natin, no, kung uh, saan nga ba nanggaling yung uh, mga cherry chick mga kaisda, no. So bago yan, ilagay lang muna natin. Oh, wait lang mga isda, dahan-dahanin lang natin. Ito kasi mga isda, maliksi kasi ito, kaya tawag ito, mahirap talaga ito hulihin. So, kuha tayo ng medyo malaking uh, sibot. Dito lang muna natin i yan, okay na yan. So kukuha tayo ng medyo malaki. So ito na mga kaisda, no. So try na natin kunin. Medyo tawag ito mga isda, mabilis lang talaga lumangoy. Ah, dahan-dahanin lang natin, no. Kunting tiis lang nito. So dito mga isda, sa tab na to ay meron tayo dito uh, tawag dyan, may mga red cap, at tapos may mga cherry chick, may mga kuhako. So yan yung, pero kunin natin mga isda ay yung uh, tawag ito, cherry chick, dahil uh, yan yung gusto nating uh, tawag ito mga isda, yung ating i-vlog talaga ngayon. So yan, ito ito nahuli na natin yung uh, cherry chick. Ito yung cherry chick natin mga isda. Dito na muna natin ilagay, ha. So yan, isa yung uh, cherry chick. Tapos kuha tayo ng isa dahil yan po ay tawag dito, yan po ay male po yun mga isda, male. So kunin po natin ay yung uh, tawag ito, yung female, ha. So female po yung kunin natin mga isda. Medyo maliksi lang talaga kaya medyo mahirap din, no. Mahirap din. So dandahanin na natin mga isda, no. Uh, mahuli din natin to. So ayan. Oh, ayan. Sayang, no? Sayang, sayang. So saan na ba yan, no? So yan, yan, yan. Ito. Ito yung yan, yan mga isda. Ito yung ating uh, hulihin. Sayang na mga isda, madami na sana ito dati. So yan, nahuli na natin mga isda. Ito, ito.
Ito. At siyempre buntis pa mga kaisda. So ito. So ilagay natin dito. So yan. So ito mga kaisda. Kuha tayo ng magandang anggulo. So yan. Ah, wait, doon tayo mag tawag mga kaisda. Dito tayo mag ah, magsasalita dahil ah, hindi kasi makita yung ating uh, cherry chick mga kaisda, no. So so dito na mga kaisda, no? Wait lang mga kaisda. So yan, medyo makita na mga kaisda, no. Wait lang mga kaisda. Yan, no? So ito na mga kaisda, no. O, pag-uusapan natin yung ating uh, cherry chick mga kaisda. Oh yan. Wait lang, ah. Uh, kuha talaga tayo ng maganda. Medyo blurred kasi mga kaisda, no, dahil yung kulay kasi nito mga kaisda is hindi talaga medyo makita. Kaya medyo mahirapan talaga tayo mag-video. Oh, wait lang mga kaisda. So, so ito na mga kaisda, no. So ito pala mga kaisda, no. Ito yung ating mga cherry chick. So ginawa po natin ngayon mga kaisda, atin po itong uh, gagawin na din ng mga bell tail. Dahil yung ating mga kuha ko dati mga isda, marami talaga mga bell tail. So ito mga isda, no, saan nga ba nanggaling yung ating mga cherry chick? So yung mga cherry chick talaga mga isda, kagaya nito, nanggaling talaga ito sa Kohaku swordtail, no? Kohaku swordtail po talaga yung pinagmula ng mga uh, tawag ito, mga cherry chick mga kaisda. So yan, at uh, siyempre mga kaisda, mas mataas talaga yung percent pag once na uh, yung uh, tawag ito, gagamitin nyo yung uh, red cap na Kohaku mga kaisda. May red cap kasi sa Kohaku. Tapos yun yung gamitin nyo para mas uh, tawag ito, mas mataas yung percent na makapagpa-produce talaga ng mga uh, cherry chick. So yan, ang tanong sa mga nagtanong dyan, pag once na cherry chick ito, cherry chick kasi ito, di ba? Cherry chick. Yung mga cherry chick nga ba, pag anak ito ay maraming cherry chick talaga, no? So yan, no, sagutin po natin yan mga kaisda, no. Uh, alam mo kasi may mga nagtanong din, pero hindi, sayang lang hindi natin na tawag ito, no, na Pag ah, tawag ito, ang, ano nga ba ang tawag dun? Yung napag ah, content ba? Kung ibig sabihin, di ba? So yan, no? So ito mga isda, pag once na anak talaga ito, no? Pag once na anak to yung ating uh, cherry chick, ito mga isda ay hindi talaga uh, mag-aanak din minsan ng mga cherry chick. Kahit na ganito sila mga isda, kahit na cherry chick yan, wag mong asahan talaga na may lalabas na cherry chick. Bakit ko nasabi mga kaisda? Dahil yung ating pinapakita ang video mga kaisda ay ating po talagang tawag ito, yung ating mga na-experience kumbaga. No, hindi kasi tayo nagbibisa theory mga kaisda, kahit na ganyan cherry chick yan lahat, pag-aanak yan, bihira talaga na may lumabas na cherry chick. Mas madami pa yung mga uh, red cap or tawag ito, or yung kohako. Sa akin kasi mga kaisda, na-experience ko sa ganito, uh, excited na kasi ako sa limang uh, tawag ito, sa limang cherry chick na pinaanak ko, o hindi ko hinala, hinaluan, tatlo lang talaga yung lumabas na cherry chick, no? So yan. So, so yun, sa mga nagtanong ha, sa mga nagtanong kung saan nanggaling yung cherry chick, nanggaling po ito sa Kohaku Swordtail. At yung ito ay anak, anak yung cherry chick. Ano nga ba yung anak? Ay halos ninety percent or ninety-five percent mga kaisda ang ianak nito ay Kohaku. So bihira-bihira lang talaga lumabas ang cherry chick, no? So let no, sana may uh, natutunan po kayong uh, idea at siyempre no, uh, may natutunan po kayo kahit kaunti mga kaisda. At siyempre pag once na may magbinta sa inyo ng cherry chick, uh, magsabihin na uh, anak yan ng lahat ng cherry chick, uh, huwag kayong maniwala niyan mga kaisda ha. Pero nasa sa inyo lang kung maniwala kayo. So yan no, uh, any tips of idea na naman ulit mga kaisda, no. So yun lang mga kaisda, no? Sana may kaunti po kayong natutunan, no, sa ating uh, pag-topic ngayon about po of uh, cherry chick swordtail mga kaisda, no. Kung ano nga ba yung mga anak nito. So yan mga kaisda, no? Sana may kaunti kayong uh, natutunan, no, sa ating uh, another tips na naman mga kaisda, no. So yan, no, ako po nagpasalamat sa lahat ng mga kaibigan na walang sawang sumusuporta, no. At siyempre ingat po tayo palagi mga kaisda at God bless po sa ating lahat mga kaisda.